Uh, ating uh, ginang tagapangulo at uh, kay uh, General Bato, Senator Bato. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang hapon po sa inyong lahat. Pasensya na po, ako po kasi may press con. Kailangan po ako makaalis kaagad. Uh, gusto ko lamang pong uh, uh, iparating sa lahat na wala na po dito si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito po mga pinag-uusapan natin, ito po ay pagsuporta lang namin kay Senator Imee. Pero alam niyo po, uh, sa ating mga magigiting na panauhin dito, napaka-ironic lamang po na alam naman po natin lahat, batid natin lahat, na dadalawang pangulo lang po ang lumaban sa komunista. Una, si Ferdinand Marcos Senior Ano po ang nangyari? Inalis natin sa bansa. Ang sumunod na lumaban po sa komunista ay si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang tanong ko lamang po sa P N P, hindi ko po kayo hinuhusgahan. Hindi po ba niyo tinanong man lang sa mga nag-uutos po sa inyo kung bakit natin dadalhin sa The Hague ang ating dating Pangulo na alam naman po natin na buhay na buhay ang Communist Party sa Netherlands? Alam naman po natin na hinihingi natin dati na i-transport dito si uh, uh, Joma Sison, dalhin dito sa Pilipinas. Pero nagkabaliktad po, ang tinransport natin ay yung dating Pangulo natin na lumaban sa komunista. Ito lamang po eh, tanong ko bilang ako po'y dating rebelde. Hindi ko naman po yan pinagkakaila. Hindi ko po maintindihan kung bakit uh, tayo po ay nag-submit dito sa mga tiga-Netherlands. Alam naman po natin, kahit po itanong ninyo, eh ako po ay palagi dyan sa, sa uh, Utrecht. Kasama po si Joma. Hindi ko po yan dinideny. Pero nakakagulat lamang po na dinala natin doon ang dating Pangulo. Yung po ba, eh, hindi po ba alam ng P N P na karamihan po sa mga dumadating na pera sa komunista, sa mga terorista, ay galing po sa abroad? Yan po yung mga tanong na kailangan ko po sanang uh, itanong sa inyo at marinig ang mga sagot ninyo, pero naubos na po ang oras natin sa paikot-ikot. Ako po ay uh, gusto ko pong iparating sa inyo ang kalungkutang napakalalim. Sapagkat sama-sama po tayong lumaban. Gusto po natin ng law and order sa ating bansa. Pero pagdating po sa katuluduluhan, alam niyo po, uh, General Torre, congratulations sa kadalawang medalya na po kayo. Pero alam niyo po, sir, nalulungkot po ako dahil yung katapangan po ninyo, sir, eh medyo nakalulungkot po. Bakit? Napakatanda na po ni Former President, sir. Ako naman po, eh, tagahanga ninyo sa pagka matapang ninyo, sir, pero napakatanda na po ni, ni uh, former President. At alam naman po natin, sir, na lumaban niya sa komunista. Alam niyo yan, sir. Sana naging konting ano lang po tayo ba? Binigyan naman natin ng konting kung paano natin tinitingnan yung mga medalya nyo. Hindi lang nalagyan ng medalya si Presidente, pero kung sa medalya ang pag-uusapan, tinulungan niya tayo laban sa mga terorista. Yun lamang po, sir. Sana napakasakit isipin. Ito pong bagay na ito, eh, parang ditong ambassador natin. Ano po ba talaga ang, ano, ito po ba eh, talagang operation para may aalis dito ang ating dating Pangulo? Kanino po ba? Kasi kami, oh, pinupuwersa kami lahat ng mga supporter ni Digong na i-contempt po kayo. Pero hindi po namin ginagawa. Sapagkat ang order, walang order sa amin na ipa-contempt kayo. Kung galing lang to kay P R R D o galing kay V P na pa-contempt kayo, kukontempt kita, boss. Baka ako pa magsabi na ako hahatak sa'yo. Pero hindi ko ginagawa, boss. Kasi walang order sa amin na gawin sa inyo yan. Ang natatandaan lang po namin na sinabi ni P R R D na malinaw na ginagawa ng pulis ang order sa kanila. Kaya po namin kayo nirerespeto, sir, dahil yun ang sinabi ng boss namin. Yun ang sinabi ng chairman ng P D P na ginagawa lang ng pulis ang trabaho nila. Pero sana naman, sir, isipin din natin kung anong itinanim ni P R R D sa bansang ito. Nilabanan natin ng komunista. Talaga bang yun ang, yan ba talaga ang kapalaran ng mga presidenteng lumalaban, lumalaban sa komunista? Isang in-exile, isang sinurrender. Eh ano pa po talaga itong bansa natin? Tayo po ba'y demokratiko talaga? Tayo po ba'y under control ng komunista? Yun lamang po. Maraming salamat po uh, sa inyong lahat. Magandang hapon. Salamat po.
Po akong opening statement. Good day, Madam Chair, distinguished colleagues, and to the resource uh, persons uh, present in this hearing. Mabuti naman po at uh, nakadalo ang iilang uh, opisyal po ng gobyerno uh, para mabigyang linaw ang mga kaganapan sa pag-aresto at pag-surrender kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero kulang pa rin po, marami pong uh, wala. Madam Chair, uh, marami po tayong katanungan noong nakaraang hearing na hindi nasagot dahil wala po yung mga government officials na maaaring makasagot sana sa ating mga katanungan. There are uh, several instances that the government has repeatedly stated that the International Criminal Court has no jurisdiction in our country.
Kung hindi po kinikilala ng gobyerno ang I C C, bakit nila binigyan ng pansin ang arrest warrant mula sa I C C? Yun po ang mga katanungan natin. Uh, ginamit lang bang palusot ang uh, Interpol? May violation ba sa Rome uh, uh, Statute? But uh, we have also found out, Madam Chair, uh, that there was no red notice from the Interpol. Kaya nakapagtaka talaga kung bakit nagmamadali ang gobyerno na isuko uh, si uh, dating Pangulong Duterte sa I C C. Isn't this a uh, glaring violation of due process? Sobrang uh, minadali. Ano po ang naging batayan uh, ng uh, inyong pagkilos at bakit may uh, pagmamadali sa pagpapatupad ng uh, pag-aresto? Uh, ibinigay ninyo po si Tatay Digong sa loob lamang po ng katorse oras. Mas mabilis pa sa alas kwatro. Madam Chair, uh, isa rin sa gusto nating uh, malaman ay kung uh, ilan nga ba ang may uh, diffusion notice, red notice at arrest warrant mula sa Interpol dito sa ating bansa. Ilan na po ba ang naaresto ng mga otoridad? Based sa website ng Interpol, labing isang Pilipino ang may red notice mula sa Interpol. Lahat ba ito nasa Pilipinas? Lahat na ba ito ay nahuhuli na o hindi pa? Kung ito ay may red notice mula sa Interpol, mistulang hindi pinansin ng mga otoridad, bakit ngayon mabilis pa sa alas kwatro bigla kayong uh, umaksyon? Sa totoo lang po, may mga warrant, uh, may mas marami pang, maaaring marami pang may arrest warrant na hindi ninyo uh, naaresto hanggang ngayon. Pero pagdating kay uh, uh, dating Pangulong Duterte, walang isang araw ang uh, bilis ninyong inaresto. Uh, ang tanong ngayon, uh, may ibabalik pa ba si Tatay Digong o sadya ninyo talaga siyang inilayo dito sa ating uh, bansa? Bakit po? Para sa akin, hindi natin kailangan maging abogado. Let's call a spade a spade. Dahil obvious naman, gusto talaga nilang isurrender sa I C C si Tatay uh, Digong. Kaya sabi ko dati, kahit mag-hearing tayo dito araw-araw, ang importante po ay ma- mapauwi si Tatay Digong. Bring him home. Dito sa sarili nating bansa, dapat harapin kung ano man ang inaakusa sa kanya. Unfortunately, Madam Chair, gusto ko talagang mag-participate araw-araw. Sama tayo dyan sa hearing. Pero hindi ko po kaya humarap sa ilang tao sa pagdinig na ito na hindi marunong rumispeto. Mga ilang taong tatakbuhan ka, di nagsasabi ng totoo, at hindi man lang kayang rumispeto sa, sa isang kasamahan ninyo sa gobyerno. Ay, mahirap na, baka mamaya talikuran at uh, kuha na naman ako. Respeto po ang importante dito sa isa't isa. Respeto sa Pilipino.
Sa mga pulis naman po, unahin niyo muna resolbahin ang problema sa kidnapping ngayon. Pero inuna niyo pang inaresto, inuna niyo pa ang pag-aresto o pagkidnap kay Tatay Digong. Oo naman po, noong nakaraang March eleven, uh, gusto kong pumasok, pinababa tayo sa sasakyan, sa gate. Kahit si uh, uh, V P Sara, hindi rin po uh, pinapasok, isang abogado, anak pa ng dating uh, Pangulo. Ngayon, maayos naman kayong tinanggap sa Senado. Sana marunong rin po kayong magbigay ng kortesiya. Lalo na gusto lang natin masiguro na ligtas at nasa maayos na kalagayan si Tatay Digong, lalong-lalo na po ang kanyang kalusugan. Nakakalungkot lamang po, matanda na si Tatay Digong. Alam ko naman na matapang at matatag siya. Pero kitang-kita naman natin sa kanyang iniinda, harmless at fragile na po si Tatay Digong. Hindi na siya dapat uh, ipinilit, ilayo at dinala sa ibang bansa. Hindi na po siya tatakbo sa inyo. Hirap na nga siya maglakad. Maski pagtali ng kanyang sintas at medyas, hirap na po siya. Lahat naman po tayo tumatanda. Lahat po tayo ay may minamahal na lolo't lola, tatay, o kaibigang may edad na. Ang sakit po makita na yung taong binigay ang lahat para sa atin, ngayon ay mag-isa na po sa isang kwarto sa banyagang bansa. It will do more harm po kung maiwan siya na nasa ibang lugar at hindi. At kung sa hindi inaasahan, paano na lang po kung may mangyayaring masama sa kanya doon? Kung ang isang dating pangulo ng ating bansa ay maaaring tratuhin ng uh, ganito, paano na lang po ang ordinaryong uh, Pilipino? Nagpapasalamat po ako sa komite sa pagsasagawa ng hearing na ito at sana makabalik na dito si Tatay Digong. Kung ano man ang kanyang uh, pananagutan, alam ko po buong tapang niya itong harapin dito sa ating sariling bayan. We have our own judicial system. After all, it's for the Filipinos to judge if he has done his job effectively as president of this country. Pilipino po ang dapat humusga kay Tatay Digong. Kung nakakalakad ba ang ating mga anak sa gabi na hindi nasasaktan, hindi nababastos, at hindi nakikidnap. Siguraduhin natin na hindi maulit sa kahit sino man ang pag-iisantabi ng legal na proseso. This issue is greater than any of us or any personality. What is at stake here is our sovereignty and judicial independence as a sovereign nation, and the dignity of every Filipino.
Ang importante dito, ano ba ang nalabag na batas at ang pinaka-importante, maibabalik pa ba si Tatay Digong? Please, bring him home.